Kumusta kayo mga giliw kong tagapanood? Ngayong episode natin, kakaiba ang talakayin natin sapagkat ito'y isang kwento ng lola na labis na nagmamahal sa kanyang apo. Nabasa ko ang post ni Miss Bam Trinidad sa kanyang Facebook account. Personal ko siyang kakilala dahil kaibigan ko ang mga kaibigan niya. Nakakaantig ng damdamin ang kanyang naipost. Ayon kay Miss Bam, isang matandang babae ang lumapit sa kanya. Sa tansya niya, nasa 80 years old na ito. Payat si Lola at halatang pagod na ito. Lumapit sa kanyang matanda at humingi ito ng piso. Agad-agad na kumuha si Miss Bam ng 5 piso at inabot yun sa matanda. Pero laking gulat ni Miss Bam sapagkat ang sabi nito sa kanya, "Ineng, piso lang naman ang hiningi ko para sa apo ko." Nagtaka si Miss Bam dahil ibinalik nito ang 5 pesos at kailangan niya raw ay piso lamang. Ngumiti si Miss Bam. "Okay na po yan. Taga saan po ba kayo?" Ngumiti ang matanda at sinabi nito na taga Pandi, Bulacan siya. Malayo-layo rin ang lugar na yon. Sa tansya ni Miss Bam, naglakad lamang ang matanda para manghingi ng limos doon para sa apo nito. Wika ng matanda, "Nililimos ko ang apo ko kasi hindi po ito nakakabayad ng graduation fee." Sa pagpapatuloy ng matanda, sinabi nito na 180 lamang ang kailangan niya. 180 pesos. Umiyak na ito. Mararamdaman mo sa kanyang mga mata ang pagmamahal niya sa apo. Kahit na malayo, pilit niyang ipinanghihingi ito. Kinuha ni Miss Bam ang 5 pesos at binigyan niya ng matanda ng higit pa sa hinihingi nito. Bagamat tumatanggi si Lola, ay pinilit yun ni Miss Bam at binigyan naman niya rin ito ng pang-ulam ang matanda.
May negosyo si Miss Bam sa palengke. Kaya kahit na wala pa siyang benta ng oras na yon, ay ibinigay niya ng libre ang bahagi ng kanyang itinitinda kay Lola para may maiulam raw ito at ang mga apo nito. Napahanga si Miss Bam dahil ang isang matanda nagpipilit na makagawa ng paraan para lamang sa pinakamamahal niyang apo. Dahil sa post na ito ni Miss Bam, marami ang naantig ang puso. Siyempre pa, isa na rin ang inyong lingkod. Kaya agad ako nag-message sa kanya. Sinabihan ko na bibigyan ko ng sorpresa si Lola. Wika ko pa, babaguhin ko kako ang kwento ng buhay niya. Mula sa pagiging pulubi, gusto kong gawin siyang mayaman. At tila baga isang biro lamang, pero sa seryosong pananaw ko, pwedeng mangyari yon. Napangiti si Miss Bam, paano raw mangyayari yon? Siyempre kako, sa tulong ng panalangin at sa tulong ng paninimula ng maliit na negosyo, at tiyak na makakamit niya ang swerte. Araw ng Linggo, Mother's Day. Yun ang araw ng usapan namin ni Miss Bam para samahan niya ako kay Lola. Sa totoo lang, ngayon ko lang gagawin ito sa aking YouTube channel. Medyo naiiba. Kasi ang topic natin ay patungkol sa kung paano magiging maswerte ang isang tao. Paano magagawang mabalanse ang enerhiya sa loob ng tahanan o lugar ng negosyo upang dumaloy ang positive chi na magbibigay ng swerte. Ngayon, dahil nga sa kakaibang kwento ni Lola, naisipan kong bigyan siya ng kaunting tulong. Maliit na halaga lang naman ito, pero pwedeng maging simula ng maliit na negosyo. Kumbaga, nais kong ihatid kay Lola ang swerte. Pwedeng sa maliit na halaga na ibinigay ko ay maging susi yun upang mabuksan ang pintuan ng swerte sa kanyang buhay. Hanga ako sa kwento ni Lola. Tinaguyod ang mga apo. Simula nang mamatay ang mga magulang nito, nagsilbi siyang ama at ina sa mga apo. Hindi ko man personal na nakilala ang mga apo ni Lola. Dalangin ko lang, tulungan nila ang matanda, mahalin nila ito, at hayaang mabigyan din ng mabuting buhay sa mga susunod na taon.
Nagbahagi rin tayo ng isang lucky charm, pampaswerte at proteksyon upang lalong lumakas si Lola at siyempre maging malusog ang kanyang pangangatawan. Sa kwentong ito, dalawang nakikita ko na suswertehin sa buhay. Si Miss Bam na may mabuting puso sa mga tao na hindi naman niya kadugo. At ganon din si Lola na labis na nagmamahal sa kanyang mga apo. Ngayon, panoorin niyo ang aking pakikipagtagpo kay Lola. Sayang at lang at hindi ko nakuha ang buo niyang pangalan. Panoorin niyo po ang aking paglalakbay tungo sa tahanan ni Lola kung saan ihahatid natin sa kanya ang swerte na magbabago sa yugto ng kanyang kapalaran. Tara po, panoorin niyo na. Magandang hapon po sa inyo, Lola. Ako po si Zhalir Jaila po.
Maganda nga.
Nakita ko po yung post na sa Facebook ni Miss Bam. Bay nakakanting po ng damdamin yung nakita natin doon. Kaya nandito po ako ngayon para baguhin natin yung buhay nyo, gawin natin maswerte naman. No? O, kumbaga, nakakaranas kayo ng iba't ibang pagsubok. Bakit nyo po ba ginawa yung pamamalimos na yon? Ano po ba ang naging dahilan?
Eh, namatay na ho kasi yung anak ko, eh, may naiwan na tatlong anak na sa akin. Maliliit pa yun. Tapos, wala naman ho akong hanap buhay. Eh, naranasan namin matulog ng isang pandesal lang, kape. Eh, kaya
So ilang taon na po ba itong mga apo nyo? Yung pinaka...
sa ngayon ho, medyo may edad na. Ang isa, 17, isa, 16, at yung isa, 13. Pero nang iniwan ho sa akin yan, maliliit pa.
So ibig sabihin kayo lang mag-isa ang tumataguyod sa kanilang
Oo. Oh, kaya nga ang kinabubuhay namin, eh, mamalimos.
mamalimos.
Oo.
Eh kung sakali o bang magkakaroon kayo ng puhunan, eh mamamalimos pa ba kayo?
Ay, hindi na po.
O, halimbawa po, may magbigay sa inyo na isang tulong. Kaunti tulong lang naman, pero pwede kayo makapagsimula. Kayo ba'y mamamalimos pa kung sakali?
Hindi na. Kung mayroon ho akong
Ano ho bang gusto nyong gawin kung halimbawa kayo bibigyan ng panimula lang?
eh, gusto ko nga yun, magkaroon ako ng ano, yung tindahan ng bigas. Eh, oo, magtitinda-tinda ho ako.
Ah, magtinda-tinda. O, pwede naman po yan. So, alin po bang hinihingi ng tulong sa mga apo nyo?
Eh, yun hong pag-aaral kasi nag-aaral ang isa.
Pero doon po sa post ni Miss Bam, nanghihingi po kayo sa kanya para daw sa graduation.
Graduation. Oo.
Magkano ba yung graduation fee?
Eh, 180 lang naman.
180.
Oo.
Pero ang pinangmamalimos nyo, mabuo lang yung 180.
Oo, ganun nga.
Kapag binigyan ka ng sobra sa 180, parang gusto nyo pa ibalik. Parang gano'n.
Oo.
Ba, tapat pala si Lola. Ngayon, Lola, bibigyan ko po kayo ng panimula nyo. Ano po? Ito po ay isang panimula lamang pero maliit na halaga lang pero alam ko makakatulong din naman sa inyo.
Kung pagyayaman.
Ano po? Gusto ko kayo tulungan dahil naantig po ako dun sa inyong pagsisikap na matulungan ninyong apo. Ano po? Sandali lang po ah. Pamawakan mo to. Miss Pam, ulam mo. Bibigyan ko po kay Lola ng pera na nagkakahalaga po ng 10,000. Ano po? Ito po. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Sa inyo na po yan, Lola. Baka sakali makapagsimula kayo. Ano po?
Salamat.
Eh, sana po wag na kayong mamalimos eh, dahil mainit ang panahon. Baka mamaya ma-heat stroke pa kayo. Ano po?
Oh.
Sana po makatulong yan. Alam ko pong maliit na halaga lang po yan. Pero kahit paano, makakatulong na po sa inyo. Ano po?
Sisikapin ko po na pagyamanin yung ibinigay.
At hindi lang po yan. Gagawin natin maswerte yung buhay mo. Bibigyan natin kayo ano.
Bigyan natin kayo na sana nadala ko.
Sabi ko
Kaya pala dala. Bibigyan ko kay Lola para lumakas kayo ha. Para maswerte kayo sa buhay nyo. Isuot nyo lamang po ito. Kamukha po ng suot-suot ko. Kaya lang po, ito po kasi, ito po ay isang charm at pampalakas sa inyo. Isuot nyo po yan. Makakatulong po yan. Baka sa susunod na pagbalik namin dito, eh, maganda na ang buhay nyo. Ano po?
Maraming salamat.
Ayan po, isuot nyo po yan para ano. Ay, opo, alisin nyo po yan.
Alisin ko na ito.
Ayan po, si Miss Bam po, kung dahil po sa kanya, eh, malaking bagay.
Ay, salamat.
Wala po bang cover dito?
Ala. <laughs> Ala, oh. <laughs>
So yan po, ano, eh, sana po eh, makatulong po sa inyo yan. Ako po ay dumaan din sa halos sobrang hirap ng buhay, no? Ako yung bata pa. Pinagsikapan din po ako ng aking mga magulang na itaguyod, kaya ramdam ko po yung inyong pinagdaanan. Ano po?
Maraming salamat.
Thank you po sa inyo. Salamat po. Sana po makatulong yan. Ano po? Miss Bam, thank you sa pagpo-post ng nakita sa kanya.
Ay, thank you, sir. Sige.
Ano po?
Napakalaking tulong nito kay Lola.
Okay, salamat po ah.
Kailangan mo.
Lola, thank you po. Thank you po.
Kaya kung may mga nais kayong magpapunsoy, na kayo nasa Bicol, yun po, nabanggit ko na kung anong petsa tayo nariyan. Ano po? Doon sa mga nais magpapunsoy, pwede niyo mo akong tawagan sa aking numero 0917-940-1111. Pwede rin sa aking Viber, yan din ang aking number, o kaya mag-email kayo sa aking email at jaila_zhalir@yahoo.com, o kaya magmensahe sa aking messenger, ang aking Facebook account, Zhalir Jaila, o kaya follow nyo ako sa aking Facebook page, Jaila Zhalir. Tulad ng sabi ko, may paalala po ako sa inyo, panoorin nyo ito, partikular doon sa nagpapadala ng kanilang kabayaran. Na sa ganoon ay hindi kayo maisahan ng mga nagpapanggap. Narito po ang lehitimo o legit na pangalan at numero na inyong padadalan sa GCash o kaya sa remittance. Yan ay isang paalala nang sa ganoon hindi kayo maisahan. Sabi ko nga, sa bawat pagtatapos ng ating programa, ang lagi kong sinasabi, ang mabuting gawa, ilalayo ka ng Diyos sa masama at dadalhin ka sa magandang biyaya. Subscribe lang. Click nyo lang yan. Thank you.